Guys, ayan, mag-iimbento na naman tayo, guys. Ito guys, yung ginawa kong ano, yung ano kahapon. Ito pa, may natira pa na siya na malagkit, na may gata. Nilagyan natin siya ng, yan, whole kernel. Tapos lalagyan natin siya ng ano, ng yung natira ko kahapon na pork and shrimp. Okay. Ayan, nilagayin ko na ang ano, ang pork and shrimp. Ayan. Ilagay ko na siya guys, tapos papatungan natin siya ng malagkit. Ayan guys, nilagay ko na ang natirang ano, malagkit. Cover natin ng aluminum. Ay guys, ito na yung aking ginawa kagabi. Ayan na guys. Hiwain natin. Ito guys, ang aking niluto kagabi. Yummy. Ito na guys, yung niluto ko kagabi. Yan. Yung steam rice. Malagkit na bigas. Yan. Sarap guys. Yummy. Ayan, may hipon siya. Meron siyang pork. Ayan. Ang sarap guys. Next time, dadagdagan ko siya ng ingredients. Thanks for watching.